Dinampot ng mga pulis ang isang lalaking nagtangkang i-blackmail ang kanyang ex sa Angono, Rizal. Kapag hindi raw nagpakita ang biktima, ikakalat daw ng kanyang ex ang kanilang sex video. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Kalaboso ang 19 anyos na lalaking ito sa Angono, Rizal. Inireklamo siya ng pang-aabuso at pambablackmail na ikakalat ang sex video ng kanyang dating kinakasama.
Temporary, hindi sila nagkikita. Then comes this day na tinawagan niya yung babae dahil kung hindi siya makipagkita, ipagkakalat niya yung kanilang mga sexual videos. So yun, pumunta yung babae sa bahay nila, ang dalawa.
Dahil sa takot, nagsumbong ang biktima sa mga pulis. Dito na nagkasa ng entrapment operation kung saan naaresto ang suspect. Paliwanag ng suspect, nagawa niya lang daw iyon sa kagustuhan niyang malaman kung totoo bang ipinagpalit siya sa iba at kung bakit. Pero hindi raw niya magagawang saktan ng pisikal ang kinakasama.
Katunayan po ako, lagi niyang binubugbog. Nagkataon lang po na sa sobrang pananakit niya sa akin, nahawakan ko yung dalawa niyang kamay, tapos naitulak ko. Totoo pong sinabi ko kasi ikakalat ko yun kapag hindi niya pinaliwanag sa akin tsaka hindi niya inamin na may lalaki siya.
Base sa investigasyon, lumabas na dati nang nasangkot ang suspect sa kasong frustrated homicide. Nadiskubre rin na may tinatagong pakete ng droga at improvised shotgun ang suspect. Sa isang video na nakuha ng mga otoridad, makikitang binivideohan pa ng suspect ang sarili habang gumagamit ng ilegal na droga. Mahaharap siya sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.